Po kasi po importante po kasi talaga kahit na di ba, di bali ng mahirap, basta wala po tayong sakit, yun po yung mas importante po doon sa lahat.
Buti nga walang wala akong maintain kasi walang pambili.
Dati po akong ano, dati po ako sa lansangan po nakatira.
Hmm.
So ang, pinagka, ang pinagkaiba lang po natin is ikaw po yung nagtitinda, ako po ano po yung namamalimos, tapos ano po, uh, nangangalakal po. So in behalf po nung ni Daddy Frankie, siya po yung nakatulong po sa akin. Bibili po ako. Check nyo po. Iganon nyo po yung ano nyo, yung palad nyo. So yan. One, two, three. Dilat nyo na po yung mata nyo, Nay. Ayan po, Nay. Pangdagdag po ng puhunan nyo, Nay. Hello, Nay. Magandang hapon po. Hello, Nay. Ano po yung tinda nyo, Nay?
Ah, ito po.
Okay lang po ba, Nay? Na pwede ma-interview po kayo.
Ah, okey lang.
Ano po yung tinda nyo, Nay?
Ano 'yan, tinapa lang, tsaka daing.
Hmm, tingnan po. Ah, kumusta po kayo? Ano po pangalan nyo, Nay?
Ano, Clemencia.
Cleme, ano po?
Clemencia.
Taga saan po kayo, Nay?
Sa diyan, Bayanihan, kabila.
Ah, dito lang po. Ah, so okay lang po bang ma-interview po kayo?
Okey lang.
Ah, sige po. Ah, ano naman po ang ginagawa po ng asawa niyo po?
Ano po, wala ako ng asawa, single mom ako, na biyuda na.
Ah, ah, byuda na po. Mga since ano po?
Eh ano pa, nineteen seventy seven.
Since ano ba po? Ah, so ilan po yung anak niyo, Nay?
Isa lang.
Ah, isa lang.
Pero may mga apo pa.
Ilang taon na po siya?
Forty ano, fo forty-nine na.
Ah, forty-nine. Ano naman po ang pinagkakabala ng iyong anak na? Babae po o lalaki?
Babae. Sa ano, sa munisipyo po siya, pero hindi kami magkasama.
Ah, ah, sino po yung kasama niyo po sa bahay, Nay?
Wala, ako lang mag-isa.
Ay, ikaw lang. So ano po yan? Inaangkat niyo po?
Oo, inaangkat ko lang.
Ah, so magkano naman po yung isang ano ng ganyan?
Sa Floodway. Ano, ang puhunan nito fifty.
Hmm. As in, magkano naman po yung itinitinda niyo?
sixty-five, quinse.
Ah, so meron po kayong kinsing ano.
Oo.
So sa buong maghapon po, nakakamagkano naman po kayo?
Depende sa ano, pero hindi pa makaubos. Ano, ang puhunan niya two two.
Hmm.
Two fif two two fifty. Tapos mi minsan one two, one four, ganyan, 'di puro pareho.
Ah, so i-ano po yung...
Pero hindi pa hindi pa maubos ang araw.
Ah, so hin, yung maghapon po, hindi po nauubos.
Hmm.
So ini, inilalagay nyo na lang po yan sa ref, tapos kinabukasan nyo na lang po itinitinda yun.
Eh, ano pa. Hmm, pero pa pinare-ref ko lang, wala akong sariling ref. Ano, kinabukasan ilalako ko.
Nay.
Bicol. <chuckles>
Ah, taga Bicolano. So nakarating din po ako ng Bicol dati, Nay.
So, ayan po. So, Nay, ayun, nakita po namin kayo dito, nadaanan po namin kayo. So, yun po. So, ano po yung, siyempre nakita po namin. Dati po akong ano, dati po ako sa lansangan po nakatira.
Hmm.
So, ang, pinagka, ang pinagkaiba lang po natin is ikaw po yung nagtitinda. Ako po, ano po yung namamalimos, tapos ano po, ah, nangangalakal po. So, in behalf po nung ni Daddy Frankie, siya po yung nakatulong po sa akin. So, parang kinulture na po ako sa, ano, sa shelter po nila. So, siya po yung nakakita po sa akin sa lansangan po. So, nakikita ko po yung, yung picture ko po sa inyo nung nasa lansangan po po. Sobrang payat. So, ngayon, ayun, sa tulong po ni Daddy Frankie, so, kaya po nag-iba na po yung aura na po ng ano. So, kung napapanood niyo po sana, kung nakakapanood po kayo ng vlog po ni Daddy Frankie, ay, so makikita niyo po talaga yung kalagayan ko po nung dati. So, nakikita ko po yung, opo, yung kalagayan ko po sa inyo na
Talaga. Wala, di ako nakakapanood kasi walang T V sa nag nakiki nakikirinig nakikidinig nga ako sa kapitbahay lang ng radyo.
ay walang T V po. So, ah, ano po yung radyo o ano?
Radyo lang.
Ah, so, ilang ano, ilang buwan ka na po nagtitinda ng ano?
It ito pa lang, bago pa lang.
Ay, ito lang yung kailan lang.
Hmm, itong mga May yata kung June.
Ah, bago lang po pala na ano.
Hmm, bago pa lang.
So, mga ilang ano naman, ilang plastic naman po yung mga inaangkat nyo po?
Ano ang balot ang balot ko, balot-balot, eh, mga fifty, hindi nga puro pareho, twenty, minsan trenta.
Hmm. Ah, so kasi depende yung kung may natitira pa.
Hmm.
Ah, so kung yung may natitira pa, yun yung kinabukasan, yung ititinda mo, tapos dadagdagan nyo na lang, tapos yung bago, yun po yung inaano nyo po.
Oo. Minsan nga 'di pa ako nagpapadagdag. Paubos ko muna yung dati.
So, kumusta naman po yung kalagayan? Wala naman pong sakit.
Awa ng Diyos wala naman. Ano, vitamins lang, ascorbic ina iniinom.
O kasi po, importante po kasi talaga, kahit na di ba, di bali ng mahirap, basta wala po tayong sakit, yun po yung mas importante po doon sa lahat.
Buti nga walang wala akong maintain kasi walang pambili.
Oo. Ayun, so in behalf po ng ano, in behalf po sa kay Daddy Frankie at saka sa mga team, yun po. So ako po yung samantala pong mag-host po muna.
Saan?
Kasi ayun. So in behalf po ng team, na so lahat natin sa puso po namin manggagaling. So magbibigay po ako sa inyo ng dali lang po na. So ay, sandali lang po, bago po yun. Magkano po yung isang ganyan ay?
sixty-five benta ko.
sixty-five. O ayan. Ayan mga beshi, ano?
Kasi hindi naman masyadong gano'ng kalakasan.
So yung isang plastic po ng ganito, so tumutubo po si nanay ng fifteen pesos. So binibinta niya po ito ng fifty pesos.
fifteen.
So sixty-five po niya ibinibinta.
Oo, fifty ang puhunan.
So depende yung kung malakas ang ano ang paninda ni nanay.
Oo.
So doon siya nakakabinta na ano.
Oo.
Minsan nakakapag-order po siya ng ilang piraso, nay?
fifty, ah, fifty balot.
Ay, ilang ano, ilang plastic?
Ano ito? Pi-, ano to? Nasa fifty balot.
Ilang, ilang, ilang po yung naangkat nyo po ngayon, Nay?
fifty balot to.
Ayun, fifty balot. So, ilan na po lang po yung natira? two, four.
Bago pa lang ako.
Ah, ngayon kakalabas nyo lang po, Nay.
Nandito. Oh, ngayon lang ako dumating.
Okay. So, mga kabis, ako atang magiging buhay na mano ni Nanay, ano?
Oh.
So, ayan. So, mamaya, Nay, bibili po kami ng ano, siguro kahit mga isang balot lang po. Or kaya dalawa. So, ngayon, Nay, in behalf po ng ano, in behalf po ni Daddy Frankie sa, sa mga team, meron po kaming regalo po sa inyo, Nay, no? Sana po makatulong po ito sa inyo, Nay. Sa pang,
Nung bagong bag, bago magpasko nga, wala akong ano, wala nang tinda, isang linggo.
pangdagdag, pangdagdag po sa puhunan nyo po, Nay, no?
Bago isang linggo.
Ayan, in behalf po ito ng Daddy Frankie team. Ayan. Tapos, pikit mo yung mata mo, Nay. Bibili po ako. Pikit nyo po. Igano nyo po yung ano nyo, yung palad nyo. So, ayan. One, two, three. Dilat nyo na po yung mata nyo, Nay. Ayan po, Nay. Pangdagdag po ng puhunan nyo, Nay.
Salamat po.
O, ayan po. In behalf po yan sa team po ng Daddy Frankie. Ayan po. So, ano po yung masasabi nyo, Nay?
Maraming salamat po sa pagtulong nyo.
O, syempre, Nay.
May pandagdag na ako sa
Pasalamatin. Pasalamatan po muna natin si God.
Opo.
Syempre, si Daddy Frankie.
Si Lord.
At saka yung buong team. Ayan.
Mm.
So, ano po yung ano nyo, Nay?
Ah, sana, sana bigyan pa kayo ng, ng Lord ng mahabang buhay, laging mal-, malakas, malusog, hindi magkakasakit.
Mm-hmm.
At patuloy kayong magamit pa ni Lord para sa, sa kanyang kalwalhatian at kayo'y humabang buhay pa. Yan po.
Oh, thank you, Nay, no?
<laughs> Mara-, maraming salamat sa tulong nyo.
O, maraming salamat din po sa iyo, Nay.
Oh, oh.
No? So, wala po ba kayong babatiin? Yung anak niyo po. Baka na, sakaling mapanood niyo po ito.
Ah, yung anak ko, na, yung anak ko, hindi ko alam kung saan siya, pero batiin ko na rin siya na
Hmm. Bakit po? May problema po ba sa inyo ng iyong anak?
oh, may problema eh.
Ah, mayroon bang hindi pagkakaunawaan, pagkakaintindihan po?
Hindi, ah. Ah, ang anak ko, anak, sana kung ikaw manin makapakinig dito sa aming ano, ah, ganito, ah, maraming dahil may tumulong sa akin.
Hmm.
At nawa,
Ano po ang pangalan ng anak niyo, Nay?
Annabel Bidanis.
Annabel, ano po? Ay, uh, so baka po para at least baka mapanood niyo po ito, Nay, baka gusto niyo po niyang batiin at saka yung mga apo niyo po.
Mm. Opo. Ah, yung apo ko rin, wala rin sila, pero mga apo, eh, maraming salamat. Nandito ako sa kalsada, nagtitinda at may tumulong sa akin. Sana Makita niyo kaming ano dito. Mapanood niyo kami.
O, ayan po, Nay.
Salamat. <laughs>
Maraming maraming salamat din po sa iyo, Nay.
Uh.
So, ayan po mga kabish, no? So, meron na naman po, po tayong isang natulungan po dito sa ano. Si Nanay, ano po ulit ang pangalan nyo, Nay?
Clemencia.
Ayo, si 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 Nanay Clemencia po na taga Boho, ah, taga Bicol po.
Clemencia. Bayanihan.
Ayan. Dito po siya nakatira sa may Bayanihan po dito sa
Bicol. Bayanihan. Diyan, oh, Bayanihan Village.
ay,
Ano to, Brookside? Ah, Cainta.
Cainta Rizal. Ayan po. So maraming maraming salamat po sa iyo, Nay. So ay, ay bibili po kami, Nay.
Opo. Bibig, oh, bibigyan kayo para matikman.
Ay, hindi po.
Ah, hindi. Para matikman niyo.
Ay, ay unahin niyo po muna. Hey, te. Ano po pangalan niyo, te?
Rosel po.
Rosel po. Taga saan po si Rosel?
Bayanihan po.
Ay, Bayanihan din po.
Taga Boxing.
Ay, hello po, ma'am.
Hello.
Magkaano kami niyan eh.
Po, sige po. Ah, magkapit bahay.
Magkano to, Nay?
Sige, sige na, unahin niyo po muna si ate.
sixty-five.
Ayan po mga kabesh.
Bigyan kayo.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsusuporta ulit. So nandito po tayo na kasama po natin si nanay, yung, yung ating nadaanan po dito na nagtitinda po ng tinapa at saka yung daing. So ayan, sana po wag, wag po kayong magsasawang sumuporta. Suportahan niyo po kami lagi. At subaybayan niyo po lagi yung vlog po namin. Araw-araw po, ayan po. Ako po, siyempre ang iyong lingkod nyo yon, si Kuya Val, o sa gabi, Valerie. Ayan. Thank you, thank you so much. Well, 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 and good afternoon. God bless po. Mahal ko po kayo. Bye-bye.